Ten, nine, eight, seven, six, five, four, three, two, one. We have ignition.
Day two. Yun yung van, oh. Nandun, nakapark. Pabalik na tayo ng Luzon. Bibili muna tayo ng mga pampasalubong. Salamat po. Okay. Napalakas ko ata yung pagsarado ng pinto sa likod.
Lakas na.
Malakas talaga. Hindi pa sanay eh. So, papunta kami ngayon sa isang coastal road kasi tinetest drive namin tong sasakyan para ma-make sure na pag kung pabalik na kami, madadaanan namin si Dodong. Pag may problema, pwede namin idaan sa kanya. Pero so far so good naman. Uh, wala tayong nakikitang problema, no? Uh, maganda siya sa lubak. Maganda yung pick up ng acceleration niya. Steering, ayos. Preno, ayos. Yun yung pinaka-importante, preno. Update namin kayo mamaya guys, no? Pag nakarating na kami dun sa coastal road.
So guys, nandito tayo sa Vista View Resto. So dito kami magbe-breakfast ngayon. Ang oras nga pala ay nine thirty-nine ng umaga. So bago tayo magpatuloy sa ating biyahe, syempre kailangan natin kumain muna. Ito yung temperature natin, eighty-seven degrees. Parang bundok na siya. So grabe yung akyatan kanina. Kaya naman nakakapag-overtake pa ako. So kayang-kaya ng makina niya. ten thirty pa daw yung opening ng restaurant nito. So guys, may parang view area dito. Yun sana yung rason kung bakit gusto namin doon sa Vista View. Kaso, sarado pa. Hanap kami ng ibang kakainan ngayon. So guys, nandito kami ngayon sa isang McDo. Sobrang traffic, kaya naisipan na namin na tumabi muna tapos kumain. Para mamaya, tuloy-tuloy na tayo. Ayun. So guys, ewan ko lang kung nagre-record tong dashcam, pero kung makikita nyo sa video, uh, sobrang tarik nitong kalsadang dinadaanan namin ngayon. So kayang-kaya ng van. Smooth lang siya. Ano? Hindi pa tayo naka-low gear. Kayang-kaya. Ayos. Lubak na lubak yung daan. So itong sasakyan natin, two inches lift siya. So hindi masyado nakakatakot sa lubak. Tapos naka off-road setup siya. So yung entry ng pa, yung entry niya pang off-road. So walang sasabit sa unahan. Isa talaga to sa mga rason kung bakit off-road setup yung pinili namin. Kasi para all around siya. Kahit saan kami pumunta, siguradong makakadaan kami tas walang problema.
So guys, bago tayo umalis, dumaan muna tayo dito sa shop ni Dodong sa Carmen, Davao del Norte. Yan sila. So marami pa mga van na inayos. Ito yung repair shop nila. Dito namin claim yung sasakyan kagabi. Missus So guys, yan yung shop ni Dodong. Paalis na tayo, no? Salamat, Dodong. Napakaganda nitong van na nakuha namin sa inyo. Sobrang masaya kami. Thank you so much.
And shout out din kay Sir.
So shout out po kay Sir Francis. Siya yung nag- nag-release sa amin. Siya yung nag-demo, siya yung nagpakita ng mga features sa makina, siya yung nagbigay ng tips. Tapos yung mga konting detalye na kailangan namin ayusin na para sa amin kailangan maayos. Siya yung nag-asikaso. Kaya thank you, thank you so much po. Kahit lunch break, no? <laughs> Kahit lunch break, um, in-entertain niya kami. Thank you so much. So tuloy na tayo sa biyahe. Ngayon, inabot na tayo ng ulan. Saan na ba tayo?
Davao de Oro pa din ata. Medyo
Ngayon, humina na. Yung nag-vlog na tayo, humina na.
okay, okay na siya. <laughs> Kasi kanina zero visibility na.
Oh, zero visibility kanina, kaya focus tayo sa pag-drive. Yan, humina, hina na. Tapos, medyo okay-okay na yung So guys, checking tayo kung okay pa yung mga bolt. Lahat pa naman intact. Lahat pa siya solid. Wala pang loose bolt or loose part. Lahat ko yan chinek. Bumper sa unahan. Okay. Itong carrier. Okay naman. Okay. Ladder. Lahat okay pa naman siya. Walang problema. So guys, tumigil muna kami ngayon para bumili ng tubig tapos mag-C R. Nauna na si Missus habang ako nag-check ako ng mga bolts. So, uh, meron pa tayong nine hundred seventy-seven kilometers bago makauwi. So, mahaba-haba pa. Tatlong araw tayo estimated sa biyaheng ito. So, ito yung part one.
Yan.
Q R code.
Bali, scan ko lang to, lalabas yung ano.
Oo po, lalabas po yung ano ko.
Ah.
Bababa po ako, kunin ko yung ano.
Okay na, okay na.
Okay na po.
Check mo na ng mga kwan, sir.
Ilaw po.
Sige, sir, ah. Ingat kayo, sir.
Ay, salamat po.
Thank you
Salamat, salamat. Ingat
Maraming
po.
kayo. Sige, sige.
salamat. Dapat daw may sticker na tayo para mapapalo tayo. So L T O checkpoint yun. So tinanong tayo kung merong early warning device, O R C R, lisensya, tapos ilaw kung kumpleto.
So guys, update. Nandito na tayo sa Agusan del Sur. Ang oras ay alas singko na. Grabe yung mga inaayos na kalsada dito. At grabe pa yung ulan. So baka gagabihin na kami. Gabi na kami kung makadating kami sa Surigao. So baka wala na kaming masakyan na Roro. O si Missus naghahanap ngayon ng pwede naming stayan. Okay. So far, so good. Brakes. Meron, meron. Okay. Okay. Ah. Okay. Okay. Uh, goods, lahat naman goods. Ayos.
So guys, nandito tayo ngayon sa Bayugan. Dito tayo matutulog kasi six fifty-five na. Tapos sobrang sobrang maulan, ang dilim ng kalsada, kailangan natin kailangan nating mag-ingat, no? Mas safe kung bukas na lang tayo babiyahe. Kamusta?
Nakakapagod maghanap.
Napapagod siya maghanap ng tutulugan namin. Kasi yung isa naming nahanap, closed na.
Close na. Pero sa maps open pa siya.
Ah, yun. So, nandito tayo sa Save More. Kita ba? Yan. Save More yan. Sa Bayugan. Yan.
Agusan del Sur pa din.
Agusan del Sur. So, nandito tayo sa Bayugan, Agusan del Sur. Yan. So, yan. Ito yung ano, nandito, ito yung susundan natin papunta dun sa tutulugan. Okay. Bumili ako ng charge port para sa sasakyan. Nasa likod siya kasi ito nakasaksak dito yung ano, um, dashcam natin. So yan. Nasa likod yung charge port natin. Mabuti dalawa siya. So pwede kami mag-charge ng power bank. Doon tayo sa likod mag-charge ng power bank, tapos um, extra battery ng camera kung kailangan. Update ko kayo mamaya guys kung makahanap na kami ng matutulugan. Medyo hindi pa naman pagod pero medyo delikado lang kasi maulan. Tapos medyo mahinang konti yung ilaw. Yan. Kahit high beam. So papalagyan natin yan ng auxiliary light kung magka-budget <laughs> para safe. Ito yung temperature niya, seventy-eight. Tapos yan, no? Yan yung na-travel natin simula doon sa Carmen kila Dodong. one ninety-five point five kilometers pa lang. Maraming road construction tapos traffic rin. Yun yung ano, problema. So kita-kita na lang tayo mamaya sa tutulugan natin. Ang oras nga pala, six fifty-eight, no? Halos two hours yung update natin. Yung pwedeng stayan ngayong gabi. I-check out lang namin yung room. Tingnan niyo yung entrance.
Koi fish.
Yan. May koi fish. Hindi ko alam kung nakikita nyo kasi madilim sa camera. May pond. So, mura lang siya. Yung hinahanap namin ngayon, yung mga mura lang. Kasi, konti lang yung budget.
Number two.
Number two.
Hindi pa marunong magbukas. Parang ilaw.
Okay.
Nandiyan ata dad.
Saan yung ilaw?
Oh.
Ayan.
Okay na?
Yun.
Okay na? Okay na.
Okay. So may T V, may ref. So pwede tayong bumili ng iinumin bukas. Oy, may shower. Pwede tayong maligo bago magbiyahe. Ayos. Okay na to. So, kakain muna kami. So, babalik kami dito. Yun, para maliwanag.
Meron din naman towel. May ref din. Oh, malamig. Kain lang kami. Hahanap ng makakain. Mang Inasal ang trip natin ngayon. Our destination is on the right. Kontra-allergy sa Mang Inasal.
Contra allergy. Kasi chicken na naman eh, Mang Inasal. Mercury, bibili lang ng cetirizine. Iwas allergy. So guys, dito muna tayo matutulog ngayong gabi. Nakabalik na tayo, no? Uh, tapos na kami kumain sa Mang Inasal. Hindi kami nakapag-video doon kasi sobrang daming tao. Ito yung day one ng biyahe natin. Mindanao to Luzon, gamit yung ating bagong minivan. Sana nagustuhan nyo. Kung nagustuhan nyo, please leave a like, comment, and subscribe at magkita-kita tayo sa susunod na video.
Bye!